Nakarating na si Engineer sa ibang bansa at successful na naman ang transaction nila ng kausap niyang foreigner. Pinasok na ni Tisoy at Eros ang tunnel na maaaring maging lagusan papuntang kulungan. Nilagyan nila ito ng bomba upang pasabugin. Kinabahan si Venus nang biglang mawala ng kuryente lalo na nang marinig niya may nagbubukas ng pinto. Tinulungan naman ni Nick si Venus upang maibalik ang kuryente sa bahay habang pagtatapat ni Nix ng nararamdaman niya para kay Eros ay naiintindihan na ito ni Venus kung bakit naging masungit ito sa kanya ay dahil pinagseselosan pala siya nito. Nang pasyalan ni Tisoy si Venus ay nalaman niya nagpunta doon si Nix at kinakabahan ito para sa gagawing pagtakas nila sa tatay niyang si Bungo. Binigyan naman ng assurance ni Tisoy na maililigtas nila ng buhay si Bungo. Si Hero naman ay nag-asay ng mga tauhan niya sa lihim na lagusan ng kulungan at wala sa hinagap niya na naunahan na siya na nalagyan na ni Eros at Tisoy ng bomba. Sa loob ng kulungan, si Jimmy naman ay all eyes kay Bungo ng araw na yon at hindi niya alam na magkakagulo sa loob ng kulungan. Ang pagsabog ang hudyat na hinihintay ni Bungo na sinabi ng anak na si Venus kung kaya tumakbo na siya papuntang lagusan.
Subscribe na mga kachika para laging updated sa mga susunod pang mga episodes.